So mga ka-vlog ko, andito na kami sa baba. Ang layo talaga ng pinagbiyahean namin. So ngayon, dito na kami sa bahay ni Marcos. Yung bahay niya dati, sinaunang bahay. Okay, tuturo ko sa inyo mga ka-vlog ko. Walang kukurap. Tara! Ayan mga mukha nila mga ka-vlog ko. So, ayan. Yan yung bahay ni Marcos dati. O, ayan mga ka-vlog ko ha. Ayan oh. Ayan yung bahay ni Marcos. Ayan, mga ka-vlog ko ha. Cut muna natin pero kasing laki lang pa rin tong area na to. Ito yung lugar nila. So habang nag-break muna kami, dito muna kami sa buko mga ka-vlog ko. Ano? Doon banda ang Sandia.
Anak-anakan ko na to, ayaw gulay eh. Tres, dito ako kasi maraming sabaw.
Ayan. Kanong isa niyan? Oh.
Itak! Hindi si ate ka rin.
Sumura lang.
Pili ka.
Ayaw ko na, busog na ako.
Ha? Hindi, pili ka na. Masarap to kasi, ano?
Busog na nga ako.
O ako naman sagot eh.
Oh.
Oh.
37.
Hindi na, kaya ako naman sagot. Tres.
Te, may straw tayo dyan, te!
Wala nang istro-istro. Oo.
Baso.
Baso.
Inumin niyo daw po yun ng gano'n, tungga.
Ayan. Tungga-tungga na si Tres Bernardo. Tungga-tungga. Ang galing-galing mo talaga, Bern.
Yan. Video. Oy.
Nagtungga-tungga ka na, Bern.
Video, video dito.
Ayan. First buko mga ka-vlog ko.
Bagong-bago ang baba.
Ayan.
Next. Oh. Dito na kayo.
Oh, next.
Nak, dito. Istro.
Nang ano, tungga-tungga.
Yan, bagay sa pangbabae.
Ayan oh, tungga-tungga.
Tres, di ka bagay dyan, tres, sa istro, putik.
<laughs>
Laki-laki ng tao.
Laglag na, tres.
Boko, boko!
Ayan. Yung makiling ng Santa Rosa mga ka-vlog ko.
Next. Nak.
Oh. Ayan, magtungga-tungga na naman si Tres Altian yan.
Nak, itabi mo muna yung cellphone mo, nak.
Oo, magdudumi yung ano mo.
Oo, madumi yung damit mo.
Dapat coke sa'yo, hindi yung buko.
Hindi ka pwede sa Supreme.
Ayun, gusto.
Pagagalitan ako ng dalawa kong tatay.
Mahal.
Ano na?
Ano, soft drinks tayo?
Matigas na ata eh. Wala na?
May tayo bilhan dyan.
Ay, ito, malambot oh. Tre, sa'yo yan. Kay ano to?
Mm.
Maganda kayo, nakakabusog.
Lalaki ay. Bawal daw. Lalaki.
Oh, shout out dyan.
Tre, sa'yo yan.
<laughs>
Res, bawal daw.
Ang alin?
Bawal daw soft drink.
Maniwala ka kay Tris Frank. Umiinom nga niyan eh. Ikaw pa, bata pa.
Itong darling ko.
Ayan.
Te, sila daw palang nag-ano.
Darling.
Ito sila ang ano.
Ayan mga kablog ko ha.
Sama ni.
Kain-kain muna kami dito mga kablog ko.
Saman ka. Sama na.
Di ba? Masarap to. Fresh. Fresh.
From the farm. Bagong pitas to eh, kaya wala pang kaba-kaba, hindi na bilad sa init.
Fresh. <laughs> Fresh. Boko. Boko. Fresh. Boko. <laughs>
Malapit na dito yung ano ni Slide ano.
Eh.